Magandang umaga sa inyong lahat. Kami nga po pala ang ikalawang pangkat at ang natasang magulat ng ikatlong modyul, Sitwasyong Pangwika sa Pelikula, Dulang Pilipino at Dula sa Kasalukuyang Panahon. Bago natin alamin ang mga topikong ito, hayaan ninyong ipaliwanag namin sa inyo ang mga layunin na aming inihanda. Una, natutukoy ang pagkakaiba ng dulang Pilipino at dula sa kasalukuyang panahon. Pangalawa, nahihinuha ang kahalagahan ng pelikula sa industriyang Pilipino. At panghuli ay naibabahagi ang kaalaman patungkol sa sitwasyong pangwika sa kapwa. Kapwa. Ang pelikula, na kilala rin bilang sine at pinilahang tabing, ay isang larangan na nagpapakita ng mga gumagalaw na larawan at bahagi rin ng isang sining bilang libangan ng mga Pilipino. Sa pag-usbong ng maraming panahon, ang pelikula ay naging mas makulay, kaaya-aya at kanais-nais tingnan. Kung kaya't marami sa ating mga Pilipino ang naiingganyong manood ng pelikula.
Pelikula ang pinakamura at abot-kayang uri ng libangan ng lahat ng uri ng tao sa lipunan. Iba-iba ang uri ng pelikula tinatangkilik ng mga manonood. Naaayon ito sa kanyang ibig panoorin at nagugustuhan niya rin ang aksyon, animation, documentary, drama, pantasya, historical, katatakutan, komedya, musikal, science fiction, at iba pa. Anuman ang pelikulang tinatangkilik, tiyakin lamang na kapupulutan ng aral na magiging gabay naman ng mga manonood sa nangyayari sa araw-araw na buhay.
Ang dula ay hango sa salitang Griego na drama na nangangahulugang gawin o ikilos. Ang layunin ng dula ay makapagbigay aliw. Sinasabi rin ng isang dula ay uri ng sining na may layuning magbigay ng makabuluhang mensahe sa manonood. Ang dula ay isang akda sa pamamagitan ng kilos at galaw. Sa tanghalan ay naglalarawan ng kawili-wiling mga Pangyayaring naghahayag ng kapanapanabik na bahagi ng buhay ng tao.
Ang dula sa kasalukuyang panahon. Sa kasalukuyang panahon, mas umuunlad, mas maraming nagbago at maraming nagtayong iba't ibang dula, gaya ng panradyo, pantelebisyon, panpelikula at sa panahong ito ang mga dula ay itinatanghal sa mga mas malaking entablado at aktwal na napanonood ng mga tao.
Sitwasyong pangwika sa pelikula. Bagamat mas maraming banyaga kaysa sa lokal na pelikula ang napapalabas sa ating bansa taon-taon, ang mga lokal na pelikulang gumagamit ng medium na Pilipino at mga barayti nito ay mainit ding tinatangkilik ng mga manonood. Katunayan, sa mga dalawampung nangungunang pelikula ipinalabas noong twenty fourteen batay sa kinita, lima sa mga ito ang lokal na tinatampokang ding mga lokal na artista. Iyon nga lang, English ang karaniwang pamagat ng mga pelikulang Pilipino tulad ng One More Chance, Starting Over Again, It Takes a Man and a Woman Pride, Bride for Rent, You Are My Boss, For Sale the Band, at iba pa. Ang mga wikang ginagamit ay Filipino, Taglish at iba pang barayti ng
Hindi na nga maitatagpo ang Pilipino ang wika o lengguwahe, ground of telebisyon, radyo, dyaryo at pelikula. Maaaring sabihin, ang pangunahing layunin ng mga ito sa paggamit ng Pilipino bilang medium ay upang maakit ng mas maraming manonood, tagapakinig o mambabasang makaunawa ng maliligaw sa kanilang palabas, programa at babasahin upang kumita sila ng mga malalaki, malaking pangkat ng wika. Ginagamit sa mass media ay mas maaaring mamamayan sa bansang Pilipinas.
Bagamat laganap na sa mass media, mapapansin pa rin na ang wikang Filipino ay madalas na ginagamit sa programa, sa radyo, sa telebisyon, sa tabloid, at sa pelikula, kung saan ang nananaig na tono ay impormal at waring hindi istrikto. Ang pamantayan ng propesyonalismo sa maraming babasahin at palabas sa Pilipino, ang tila nangingibabaw na layunin ay mang-aliw, manglibang, lumikha ng ugong, at ingay ng kasiyahan.
Isang pag-asam at hamon para sa mga taong nasa likod ng mass media at mga taong tumatangkilik sa mga ito, na hindi lamang basta lumaganap ang mga Pilipino kundi gumamit din ito ng mga nasabing medium upang higit na maitaas ang antas sa ating wika.